At ayun na nga po, napadali na ng scatter ang inyong lingkod. Yung 1,000 na puhunan. Ayan na po. 50. Nakakalibang din pala to. Huwag mo lang isipin na nagsusugal ka. Libang-libang lang, o, 10 piso lang naman. Oops. Scatter ulit. 50 lang. 50 ulit. Try lang natin to na makiuso lang tayo sa mga naglalaro. Wala masama maglibang eh. Di po ba? Kanina nanalo ako dyan ng 1,000 mahigit. Scatter naman. 1,000 lang pupuhunan ko dyan. 150. Hindi na masama. Basta libang lang tayo, huwag tayo magsugal. Ayan, 10 piso lang naman yung taya-taya dyan eh. Pwede ka rin tumaya dyan ng ano. Magkano ba pinakanataya? Stop muna natin. Magkano ba na dito? Piso. Pwede pala piso. Okay, game. Ganun pala tuloy. 10 piso tayo. 10, 10 piso lang. Scatter ulit. 100, aba. Baka magalit na naman asawa ko dito. Nagsugal na naman ako. <laughs> Hindi, ano lang naman to. Maliitan lang naman to eh. 10. Yung 1,000. Yung tumubo na ng 1,2. Hindi na masama. Scatter ulit. Sana naman sa 2,000 naman. Tumama ka sa 2,000. 2,000. 50 na naman to. 200, yo. Pwede na. Pwede na.
Hindi pa na yung 500 na yun. Pinakano dito ay 100,000 yata. Jackpot parang nakita ko kanina. Pwede mga 100,000. 1,000, 1,000. 2,000. 150. Pwede na rin. Plus 50, 200. Siguro pwede na to. Cash out na to. 1,6. Huwag na natin anuhin yung ano. 15. Sino ba mga magaling dito? Mga malaki yung panalo. Pabalato naman. So, hindi pa nag times 10 sa 1,000, no? Wala na, talo na ako. Hindi na na ano, matupor na lang. <laughs> Hindi pa talaga nag 500 yun. Wala na, ayaw na magbigay. Yun, scatter. Pucha, hindi pa nag 2,000 pero okay na 500. Yes! Pwede na to. Cash out na. Cash out na to, cash out.
Oo.
<laughs>
Okay na ba? Lumaki na ng husto?
Hindi. Sa ano to, sa scatter.
Ah, sa scatter?
<laughs> Sunod-sunod yung panalo na to.
Tumama? Oh?
Gano'n lang naman, magda-2,000 na rin yung panalo.
Ang galing ah.
Okay na, cash out na. Stop na, stop. <laughs> Ayoko na. Stop! Tama na.